Ako po si Brother Cris. Sa buhay, palagi tayong nahaharap sa mga hamon at balakid na sumusubok sa ating lakas at katatagan. Sa mga mahihirap na panahong ito, kailangan nating maghukay ng malalim at hanapin ang panloob na lakas upang magpatuloy. Ang pagiging matatag ay hindi lamang tungkol sa pagbangon mula sa kahirapan. Ito ay tungkol sa pagharap sa mga hamon ng direkta, pag-aaral mula sa mga ito, at pagpapalakas bilang isang lingkod ng Panginoong Diyos. Palagi akong naniniwala na ang katatagan ay isang pangunahing sangkap para sa tagumpay sa buhay. Ito ay ang kakayahang magtiyaga, umangkop sa pagbabago, at malampasan ang mga hadlang ng may biyaya at determinasyon. Sa kabuuan ng aking sariling paglalakbay, nakatagpo ako ng maraming mga pakatakot at kabiguan, ngunit sa mga panahong ito ay natuklasan ko ang aking tunay na lakas. Ang pagiging matatag ay hindi laging madali. Nangangailangan ito ng lakas ng loob, pasensya at positibong pag-iisip. Nangangahulugan ito na harapin ang iyong mga takot, yakapin ang kawalan ng katiyakan, at paniniwala sa iyong sarili kahit na ang iba ay nagdududa sa iyo. Ito ay tungkol sa pananatiling tapat sa kung sino ka at hindi sumusuko sa iyong mga pangarap, gaano man kahirap ang daan ng katatagan. Isa sa pinakamahalagang aral na natutunan ko tungkol sa katatagan, ito ay isang kasanayang maaaring paunlarin at palakasin sa paglipas ng panahon. Sa pamamagitan ng pagharap sa mga hamon na may pag-unlad na pag-iisip, sa pamamagitan ng paghahanap ng suporta mula sa iba, at sa pamamagitan ng pananatiling nakatuon sa iyong mga layunin, maaari mong linangin ang pakiramdam ng panloob na lakas na dadalhin ka sa pinakamahirap na panahon. Sa mundong patuloy na nagbabago at umuunlad, ang pagiging matatag ay mas mahalaga kaysa dati. Ito ang susi sa pag-navigate sa mga tagumpay at kabiguan ng buhay, sa pananatiling saligan sa harap ng kawalan ng katiyakan, at sa umuusbong na mas malakas sa kabilang panig. Kaya, yakapin natin ang ating panloob na lakas, harapin natin ang mga hamon ng may tapang at determinasyon, at huwag nating kalimutan ang kapangyarihang nasa loob natin upang mapagtagumpayan ang anumang darating sa atin. Tandaan, sa pinakamadilim na sandali natin, kailangan nating tumuon para makita ang liwanag, manatiling matatag at manatiling matatag, at huwag maliitin ang kapangyarihan ng espiritu ng tao dahil kasama natin ang Diyos at tayo'y makabangon sa anumang balakid sa buhay. Thanks God, nawa nagustuhan niyo ang kwento ng buhay ni Brother Cris tungkol sa katatagan. Sa ngayon lang po nakapanood ng video, I follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.